Grabe. Hindi ko alam po yun.
Ano oras siya pumunta sa bahay ninyo?
Gabi na rin. Matapos ko yata mag-live something.
Ah, pagkatapos ng live mo, pumunta sa bahay ninyo?
Yes.
Sa tingin mo kaya, ano kaya ang pakay niya? Bakit siya pumunta doon?
Hindi ko lang po alam. Dati masabi kung ano eh.
Good morning, mga kapatid. Tayo po ay may iparirinig muna bago tayo mag-reaction dito po kay Medith. Dahil mas maganda po ang marinig muna natin yung mga sinasabi po nila Star Rock at ni Jaybrod. Yan yun. Pakinggan po natin muna ha.
Kung ano eh. Pumunta sa bahay. Yun ang hindi ko talaga alam ko kung anong pakay niya, kung bakit siya pumunta sa bahay simula nung lumabas yung issue. Diba? Yung dating ako, yung dating ano.
Ano kaya yung pagdating, pag-uwi mo sa inyo, pwede kang pumunta, pwede ka munang magpunta ng barangay.
Barangay.
Bakit naman ako punta ko ng barangay?
Per safety.
For safety. Sabihin mo lang,
Siyempre, hindi naman natin alam kung anong
pwede mo magagano ano?
Pwede ko nga siya ay ano kasi unang-una, hindi niya yung lugar.
iniisip natin, di ba?
Lugar ko yun.
Kasi nakakapang, hindi na inala baga.
Nakakapagtaka.
I-welcome ko siya kung pumunta ulit siya sa bahay. Di ba? Hindi ko siya,
Kasi sa ganong oras, pinuntahan ka sa inyo, sa bahay ninyo.
gabi daw po yun ay.
Gabi siya pumunta, ibig sabihin, kakausapin ka,
Oh, gabi pa. May intention.
Something nakakausap.
o at may kasama pa siyang iba. Pwede ka naman niyang tawagan, di ba?
Oo.
Oo.
Bakit pumunta siya doon?
Totoo yun. Bago ka pumunta sa bahay, tumawag ka.
Yun ang hindi ko alam. Para sa akin,
Kinabahan ako doon eh. Kasi alam mo kung bakit ako kinabahan.
bakit kuya?
Kasi
Something na parang,
gabi sila pumunta doon eh.
Mm.
ba, ano
O para sindakin lang, para tumahimik.
Maraming pwedeng
<laughs>
ay, oh, maraming pwedeng isipin.
isipin doon.
Kasi una-una, bakit ka pumunta may kasama malaking tao sa sabi ng kapatid ko.
Yan ang iniisip ng karamihan.
Pero hindi naman ako natatakot kuya.
Bakit ka matatakot? Wala ka namang ginawang masama, di ba?
Kasi dapat yun, bago siya pumunta doon, ano, sabi man lang siya, "O Jaybrod, nasaan ka ba ngayon?
Tumawag muna. Tama ka, Star Rock.
Ano ba?
Pwede ka naman tawagan. O pupunta ako sa inyo."
Saka alam niyo naman na nasa diet ako. Makikita niyo naman yun sa mga vlog ko, di ba kuya?
Ayan. Totoo yun, totoo.
Palaisipan ba ano?
Kahit nga ako nung kahit kung bakit.
Malaking palaisipan. <laughs>
Si mama, buti na lang, si mama hindi niya nakatapat si mama. Kasi si mama nasa taas, nagbabantay ng kapatid ko natutulog na. Yung pag yung nalaman doon na wala ako, umalis rin.
Umalis kaagad sila.
Oo, umalis na.
Palagay ko naninindak lang yun. At para manahimik ka.
Kasi minsan kasi, di natin nahawak yung mga isip ng mga ano.
Isip ng ibang tao. Di ba?
Pwedeng may gawing tama, pwedeng may gawing mali.
Mali. Mm.
Tama, tama kuya.
Kasi alanganing oras na yun, ba't ka pinuntahan sa bahay ninyo, di ba?
Yun nga eh.
Mm.
Kaya chill na muna tayo dito sa Daet at magpapabagyo naman na po tayo.
<chuckles>
Ano, kinabahan ka ba doon nung pagpunta niya? Sa tingin mo, kakausapin ka lang ba niya or meron siyang ibang...
Mm. Kasi kung mag-iskandalo siya, siya ang talo dun. Kung
Kaya nga.
Tama, trespassing.
mag-iskandalo siya sa bahay, kasi una-una lugar ko yun.
Trespassing po yun.
Di ba? Kumbaga trespassing siya. Kahit hindi namin yung lupa.
At saka ang mahirap doon, halimbawa, nakausap pa at gumawa ng iskandalo yung kasama niya, halimbawa, kung sino pa man yung kasama niya, mas lalong masisira siya doon kasi unang-una nasa social media, di ba?
Yes, opo.
Tama.
Pangalawa, di naman niya dapat gawin yun kung may ano man yung iniisip nila, di ba?
Wala naman issue
Mm.
Pero kung tama naman at pakipag-usap ng maayos sa'yo, di wala namang problema yan, di ba?
na kung muna eh, sabi lang yung katotohanan. 'Di ba?
Oo, saka hindi lang kuya. Willing akong i-welcome siya.
Oo.
Kasi ba, una-una, ang ano, napag-uusapan naman yan. Pero parang hindi, parang malabo eh.
Kasi kahit ako, nagiging palaisipan ko na pumunta sa inyo eh.
Mm.
Pagkasabi,
Gusto mo kuya, well, punta ka sa bahay.
kasi pag,
Paghatid mo sa akin, di ba, uwi tayo.
oo, pwede naman yung ganun.
Sabay ako sa'yo, kuya.
Ah, taga Naga rin po pala si Star Rock.
Mas maganda yung sinasabi natin ito para alam din kahit paano ng mga tao, di ba?
Tama.
At kung ano man yung mangyari, at least alam na nila na may pumunta sa bahay ninyo na gano'n.
Alam ng mga tao na may pumunta na is Diyos ko, nakakatakot ito.
Saka ano, nabigla rin sila mama sa yung mga kapatid ko. Saka, dahil doon sa issue na yun, ba't pupunta sa bahay, di ba? Kumbaga, mapapaisip ka rin eh.
Hindi naman maliit na issue lang naman yun. Sinasabi lang ng katotohanan na si Star Rock o si J.
Kumbaga talagang malakas na talaga yung loob niya.
Brad ang naka-scout sa'yo. Di ba?
Anong pakay niya?
Madaming bagay pag-isipan. Saka, ano,
Kung siya, hindi ko alam kung anong gusto niyang sabihin. Ba't pumunta siya doon, no?
oo.
Isa lang doon ang ano, kung hindi gustong kausapin, ay sindakin <chuckles> para manahimik si J.
Ito, wala akong maano eh. Kumbaga, nag-overthink din ako <laughs> minsan eh. Yung mapapa-overthink ka na lang
Brad. Ay, nako.
Nagiging palaisipan ano?
Talagang malaking palaisipan po. Ito ang malaking katanungan kung bakit
Nagiging palaisipan natin kung bakit siya pumunta.
sa bahay.
pumunta ka sa bahay ni J.
So, ano lang ang iniisip mo ngayon?
Brad. Oh, question mark yun, na Medith.
Ano yun pa?
Nag-aalala ka ba sa inyo? Sa mga kapatid mo?
Uy, oo. Oo, kuya, nag-aalala ako.
Siyempre naman, mag-aalala ka.
Tapos, malay mo, kung
Dahil sa,
Sila ay yung gantihan.
nagsigaw-sigaw pala siya doon. Hindi natin alam, di ba?
<chuckles> Dahil doon sa pagsiwalat ng katotohanan, di ba?
kaya
Nagsigaw-sigaw pala siya doon. Pero hindi naman. Hindi man siya nagsigaw-sigaw. Hinanap lang talaga ako. Tinanong ko nandyan ako. Pero sabi ng kapatid ko, nasa Daet ako. Nung nalaman niya yun, ay, umuwi na siya.
may gusto ka pang sabihin? Sabihin mo lang kay Medith na oh, kung gusto mo ako kausapin, pwede mo naman akong tawagan. Bakit pumunta ka sa bahay niyo?
Tama yun.
Eh, alam naman wala ako doon.
Pupunta na walang paalam. Paalam.
Bago sana pumunta, tawagan si Jaybrod.
Oo.
Jaybrod, punta kami sa bahay mo para lang mag-usap tayo, di ba? Ganun dapat po ang tao.
Yung mga kalingap. Nga po si Jaybrod, dinamayan po ng mga Kalingap Boys.
Kasi, alam niyo po mga kapatid, yung pupunta ka sa bahay nila Jaybrod na wala kang man lang na paalam o tumawag kay Jaybrod na, "Oh, Jaybrod, pwede ba kitang mag-usap at pupuntahan kita diyan kung nandiyan ka sa bahay niyo, pupuntahan ka namin at mag-usap tayo." Ay pag walang ganun po, ay ibang iba na po yung iisipin ng mga karamihan, di ba? Iyan po ang mga katanungan ng bawat isa kung bakit ka pumunta, Medith, sa bahay ni Jaybrod, di ba? Na alam mo naman na si Jaybrod ay nasa Daet, bakit ganong dis oras na gabi na pupunta ka na wala kang abiso, wala kang paalam na o tumawag man lang na mag-usap kayo at alanganing oras, di ba? Anong ibig sabihin mo na may kasama ka pang lalaking napakalaki, no? Malaking lalaki na ganong dis oras na gabi, manininda ka para manahimik si Jaybrod? Di ba marami pong sari-saring isip po ang iisipin para sa'yo na bakit pumunta itong si Medith, itong si Diskarte Girl na doon sa bahay ni Jaybrod na yung oras na yun na yung pumutok yung issue nila tungkol about sa pagka-scout ni Medith. Bakit po naging palaisipan nyo na bakit pumunta ka? Yan ang katanungan ng karamihan, Medith. Kaya dapat yan linawin mo kung bakit ka pumunta sa bahay ni Jaybrod na may kasama kang lalaki. Parang bodyguard mo, no? Ay, naku, Diyos ko, Medith, Medith, isip-isip. Akala ko po napakatalino mo na ikaw nga yung inahangaan ng mga karamihan na ikaw ay isang madiskarteng tao at matalino. Bakit di mo naisip na pumunta ka sa bahay ng may bahay na ganong dis oras na gabi na wala ka man lang na abiso o tawag kay Jaybrod na, "Oh, Jaybrod, punta kami, may kasama ako, pupunta kami dyan sa bahay mo at gusto ko lang kitang makausap." Para alam mong wala doon si Jaybrod, di ba? Ganun po ang tao. Kung wala kang binabalak na masama o Ano man, sana yun ang first move mo na tinawagan mo muna itong si Jaybrod, 'di ba? Alam mo, marami, marami. Kaya para sa akin, kay Jaybrod, mag-ano ako, pupunta ako ng barangay para per safety niya at ng kanyang mga pamilya. Dahil bakit? Nung pumutok yung issue na yun, bakit ikaw nakaisip kang pumunta ka sa bahay ni Jaybrod na may kasama pa? Para ano? Manindak? Patahimikin si Jaybrod? Takutin ang kanyang pamilya para manahimik? Hindi ganun. Marami pong sari-saring opinyon dito sa pagpunta mo mismo sa bahay ni Jaybrod. 'Di ba? Napakalaking palaisipan po yun, Medith. Sana ginagamit mo ang isip mo, ginagamit mo na ilang paulit-ulit bago mo gawin. Mag-move ka na, yung bang magsalita ka, ilagay mo, "O ito ba, na sasabihin ko? Makakabuti kaya ito sa akin o makakabuti po sa karamihan?" Gano'n. Huwag yung padalos-dalos, nandiyan ka mabubutasan, 'di ba? Nasa social media tayo, Medith. Pumasok ka sa social media ay kailangan tanggapin mo kung ano ang mga ibabato sa'yo, lalong-lalo na sa mga sponsor mo nakakakilala sa'yo at nag-sponsor talaga sa'yo. Ayun po, kung iyan mang tao na yan ang nakatulong sa'yo, dapat po magpasalamat ka, 'di ba? Magpasalamat ka na kung magkaroon man ng issue kagaya dito kay Narita Reyes, manahimik ka na lang po. Huwag mo nang gawaan na pag kung ano-ano pang issue. At sabihin mo yan sa mga reactor mo para walang ano, walang issue. Tahimik, no? Na umalis ka man sa Kalingap, na walang issue. At hindi naman talaga ikaw ay rinireaksyonan noon. Nung mayroon lang issue na mga lumabas sa'yo, talagang na-trigger po ang mga reactor ng Kalingap, di ba? Kahit nga ako, hinahangaan kita dahil ang akala ko, totoo ka talagang madiskarte, na matalino, kaya ako'y nakasubaybay pa sa'yo, kaya until now. Pero hindi maganda talaga yung pupunta ka sa bahay ng may bahay na wala kang abiso, 'no? Na kung kailan pumutok yung issue tungkol sa scout sa'yo ni Jaybrod, na itinatanggi mo na hindi si Jaybrod ang naka-scout sa'yo, yung small YouTuber, doon ka na na ano, na pumunta sa bahay ni Jaybrod. Parang mayroon kang gustong iparating kay Jaybrod na tumahimik o wag nang ano, pero dapat sa pag-uusap niyo yun. Tinawagan mo, "O Kuya Jaybrod, pasensya ka na. O ganito, ganito, kung nagkamali man ako." Lahat yan may paraan na para po humingi tayo ng pasensya sa mga taong nasasaktan natin, kagaya po kila Ana Rita Reyes. Dapat po yan, nakikipag-usap ka para kahit papaano mabawasan niyang issue mo. Dahil nandito ka sa social media na ipinagmamalaki ka nila na ikaw ay mabait, madiskarte, na ikaw nga ay leche flan girl, lahat, yung paghanga sa'yo, mawawala yan kapag hindi ka gumawa ng paraan na makipag-usap ng maayos sa mga taong nasaktan, di ba? Kung sa inakala mo naman na wala kang ginagawa sa kanilang masama, mas good yun na makipag-usap ka. Mas maganda yun na humingi ka na lang ng sorry, na pasensya na po kayo na misunderstanding lang tayo lahat at sana mapatawad niyo ako at hindi na po mauulit. Ganon dapat, Medith, ang taong matalino. Hindi yung gumagawa ng mga kung ano-anong naiisip mo na pupunta ka ng dis oras na gabi doon sa bahay ni Jaybrod na wala ka namang sadya, kundi siguro yung mananakot ka lang, sisindakin mo na lang sila dahil ang akala mo masisindak mo sila, pero doon ka nagkamali. Malaking pagkakamali yon, Medith. Sinasabi ko, yung pupunta ka ng bahay na magdadala ka pa ng lalaking na bodyguard mo para lang sindakin si Jaybrod o anuman ang sadya mo, sana nag-isip ka. Inisip mo ng 10 beses, "Oh, bakit ako pupunta doon? Kung kakausapin ko, di tatawagan ko na lang, malay mo magkita kami. O, Jaybrod, nandiyan nga ba sa bahay mo? Pwede pa ba tayong mag-usap? Punta ako." Dapat ganun, Medith. Medith, isip-isip na huwag padalos-dalos kasi talagang ikaw ang mabubutasan dito. Ikaw ang mapapasama dito, hindi si Jaybrod. Di ba? Kaya kung ako sa'yo, Medith, change mind ka na sana wag masyadong mataas, magpakumbaba ka. Wag naman masyadong galingan dahil mahirap yun yung masyadong galingan dahil sa sobrang galing, nakakagawa po yan ng hindi maganda. Kaya para sa akin, mga kapatid, Bago tayo gagawa ng hakbang, lagi yan po pinag-iisipan ng ilang beses, hindi pa dalos-dalos. Dahil yan ang pagkakamali po talaga, napakahirap po yan lusutan. Kapag yan nandyan na po may nangyari, halimbawa may nangyari kay Jaybrod, ikaw lang yung pumunta doon sa bahay na may kasama ka lalaki, ikaw ang unang-unang pupuntahan ng mga alagad ng batas. Di ba? Kaya kung ako naman talaga kay Jaybrod, pupunta ako sa barangay na magpa-blatter dahil hindi po maganda yung ginawa mo, Medith. Ano? Madiskarte. Kaya yan na lang mga kapatid, sana po ay bago tayo ay gumawa ng hakbang, pag-isipan muna natin mabuti para wala po tayong issue na magaganap ba na? Mapasalamat po tayo dito sa kila Kuya Val Santos Matubang. Happy happy birthday, Kuya Val. At sana mo marami pang birthday dumating sa iyo at marami pa tayong matutulungan. Ayan, kay Ate Edna Vlog, salamat po na talagang nag-enjoy kayo dyan sa Baguio kahit may bagyo. <laughs> Ayan, kay Kalingap Rab at suportahan natin ang mga love team po ni Kalingap Rab, ang Danjoy, Jomcar at EDC at ang bagong-bagong love team, ito pong si Ed Pau at ang si Dross. Ayan, suportahan po natin silang lahat at para po niyan ay para sa matulungan natin. At lalong-lalo na po dito sa Rochelle Communities, shout out po sa inyo at kay Roel of Malalag at kay Rochelle. At higit sa lahat, ang aming Superman Idol, si Dan. Ayan, suportahan po natin yan dahil isa po siyang talagang sakalam. At si Jomar po, suportahan po natin mga kapatid at panoorin natin dahil ang napakaganda po ang kanyang hangarin sa ating mga kababayan na yung mga natatanggap niyang blessing, isinishare niya po at may pabahay na rin po siya dyan sa Naga. Ayan, congratulations Jomar at kay Dan, at tatlo na rin po ang pabahay ni Dan. Kaya ayan po ang suportahan natin, ha? Yung mga nakakatulong talaga sa ating mga kababayan. Ayan, shout out sa aking mga Danjoy Kilig Overload sa pangunguna po yan ni Sis Bopil Mix Vlog at si Cel TV PH. Banat Bagsik po, suportahan po natin. At siyempre naman po si MALOU DELOSANTOS po. Patuloy po ninyo suportahan dahil ang kinikita naman ni MALOU DELOSANTOS at iyan po ay pandagdag din natin sa itinutulong natin sa ating kababayan. Ayan, suportahan po natin si Eden at si Joy at sila po ay ano, siyempre po naman si Carla at si Biancy para lang po yan sa pag-aaral nila, di ba? Maraming salamat po, happy Monday at ingat-ingat po tayo dyan sa Pilipinas, sa Bagyo. Dahil sunod-sunod po, patapos itong Bagyong Pepito, mayroon na naman pong kasunod. Kaya ingat-ingat lang po tayo at magdasal at wag na tayong puro isyo para wag tayo pong paluin ng Ating ng nanay natin. Talagang siya ay malupit. Kaya magdasal na lang po tayo at magbago na. Maraming salamat. Paalam sa aking mga viewers na nagmamahal kay MALOU DELOSANTOS at yung basher din naman ay maraming salamat sa inyo. Paalam, we love you. Happy Monday. Bye!